Bagay na bagay, oh. Lalandi pa. <laughs> Mukhang gusto lang umitlog. May dakit tayo, maliit. Kaso, ay! Wala tayong bagsak ng ibon. Grabe. Ilang araw na, mga singko. Wala tayong mga dala ng mga tropa mix natin. Mukhang naubos na natin mga ibon nila. <laughs> So, ayan. Bali, ngayon araw na to eh. Wala tayong bagsak. Kahapon, walang bagsak. Eh, okay lang yan. Wala tayong patutukain, mga singko. Yun nga lang, wala tayong pang-display sa pwesto. Pero, okay lang. Bali, ginawa natin mga singko, eh, ito. Nagtabi na ako ng, nakahanap na ako ng isang pair na pwede nating i-gawin breeder. Ayan, oh. Bali, ang kinuha natin yung mga Ross, mga singko. Ayan, oh. Dahil ang ganda-ganda kasi nila. Eh, try natin magpasisiw ng ganitong kulay. Bali, halos magkamukha ito. Ito yung nakuha ko dun sa pinsan ko, mga singko. Ngayon, sasalang na natin sila. Dahil hindi natin to naisalang, nilagay natin agad dun sa may pwesto natin, dun sa may laruan natin. Bali, tingnan niyo yung kak, ang laki niyan. Ganda ng kulay, ang laki ng ibon. Yung pair niya, eh, halos kamukha niya. Mga singko, yan, oh. Ganda ng pair niya. Bali, parang back to back sila. Sa kulay, ah. Bali, parang back to back sila sa kulay. Napakaganda ng mga ibon. Bali, gagawin natin mga singko, eh, pipili pa ako nung ibang mga laruan natin. Kaso, medyo busy kasi hindi ako masyado makapuslit dun sa may laruan natin dahil nga nagbabantay tayo ng pwesto. Napakahirap mga singko dahil si Mrs., dalawa kami sa pwesto kaso, siyempre, pag may pasok mga singko yung bata, eh, nalagaan namin. Kaya wala naiiwan sa pwesto kapag pupunta ako doon. Ngayon, kung maglalabas siya, pupunta siya doon, eh tulog na yung mga bata. Dito naman ako sa pwesto, mga singko. Kaya nahihirapan ako dahil malayo yun sa may laruan natin. Ay, nakalimutan pa natin nakabukas. Baka mamaya <laughs> makawala. Bali, ito, sisilipin natin, kilatisin natin yung napili ko na gagawing breeder na sinalang, mga singko, dahil dito, ang kukulong natin ay mga laruan natin. Ngayon, dito sa kabila naman ay yung mga racing-racing. Kaso hindi pa ako makapili dun sa may stock bird natin dahil nga meron pa ako mga sinasalang dito mga singko na gagamitin natin dahil ito, mga sinuksukan natin to ng mga CTPR. CTPR ng winter mga singko. Eh, nagsasalang pa tayo. Kaya pagkatapos nito, eh, tatanggalin na natin yan. Lalagay na natin dun at maglalagay tayo dito ng mga racing natin. Magsasalang tayo para yung mga anak nila eh mapatuto natin o kaya maipamigay kapag may mga pumapasyal mga singko. So yon, bali Ito pa lang yung nakuha natin mga singko. Bali isang pair pa lang ng off color. Dito eh butas pa sa baba. Yung dalawang baba mga singko eh butas pa rin yan. Dalawang, bali tatlong pair na. Anim na pair itong lalagyan natin. Para meron tayong mga off color na lumilipad. Dahil parang ganda kasi ito, lilipad na ito mga singko. Malapit-lapit na. Lalagay na natin siya dun sa may Taiwan loft natin para matuto na siya lumipad yung ating mukhang... Ang papangalan natin dito eh si Bato. Kasi ito si Bato dahil mukha siyang bati-bato. <laughs> Mga singko. Mukha siyang ibon na wild. Mukhang bati-bato yung kulay eh. Ayun oh, ganda ng kulay niya. Yung mukha eh pambati-bato <laughs> rin. Ito eh tuturuan na natin siya kung paano siya mawala. Ay, may ibon doon mga singko. Nakadikit siya doon sa may pader. Ang lupit, ayun oh. Ang ganda, ano klaseng ibon kaya ito? Ay, silipin natin. Ay, siya mga singko, meron ibon dyan nakadikit sa pader. Ayun, zoom natin. Ayun oh. Ano kaya klaseng ibon niya? Kulay maroon, mga singko. Na parang medyo malikot yung ating camera. Ayan oh. Ang ganda, liit niya lang. Ano kayang ibon nito? Hindi naman siya yung ibon na bahay, mga singko. Hindi siya ibon na bahay. Mukha siyang ibon na... Meron siyang maroon sa leeg eh. Ang ganda ng kulay. Pero ang liit. Mas maliit siya dun sa mga bahay. Ibon bahay. Nakatungtong siya dun sa may umusling mga wire siguro dyan. Mga singko, ayan, ang liit niya. Ayun oh. Ang layo. Oh, di ba? Meron tayong dakit. May dakit tayo, maliit. Kaso, hindi ko alam kung anong klaseng ibon ito. Hindi siya maya eh. Pero dito napadpad sa atin, nakadikit siya sa pader. So, ayan, bali, eto may young bird pa tayo dito na isa. Naka CTPR din ito. Mga singko. Halos off color nga eh. Ayan eh. Naka CTPR siya na itim. So, ayan, bali, ito, kapag ito, wala tayong oras na naman dahil nga yung mga south natin, eh, nandun sa ibang tropa pips natin. Ang ginagawa natin, mga singko, pag wala akong oras, talagang hindi ko siya matutukan sa may Taiwan loft natin na kasi medyo hindi ko siya maharapan. Iba talaga kapag may lopman tayo. Eh kaso wala tayong lopman, hindi natin maharapan talaga yung pag-iibon. Kaya gagawin natin, pag hindi ko talaga siya mailaro, eh ilalaro ko siya dun sa mga tropa pips natin. Kahit na padala-dalawa yung mga ka-close ko, mga singko eh. Nagpapalaro ako sa kanila. Halimbawa, meron silang laro, meron silang nakalaro CTPR, eh isasabay ko yung dalawa doon sa kabilang tropa ko, ganun din mga singko. So ayun, bali kulang pa nga ako ng ano dahil 10 yung nakuha natin CTPR super set mga singko. Eh kulang pa yung ating nasa lang dito. May naghihintay pa ako dito sa may sablon natin na Alan Chan.
Sana pumalo. Ngayon, pag pumalo sa kanila, eh, sana maalala naman ako mga singko. Hindi, hindi. Joke lang yun. So, ayun. Gagawin natin, silipin natin muna tong tinabi nating off-color. Tapos maghahanap pa ako dun sa pwesto, sa may laruan natin para may mailagay ako dito sa mga bakanteng kulungan. Tara. So, ayun. Bali, nandito tayo ngayon sa ating Taiwan Loft. Bali, ilalagay na natin si Bato. Si Bati Bato. Bati Bato natin, tsaka yung ating paanak dun sa ating Jansen White Bandits. Bali, ilalagay na natin sila dito sa ating Taiwan Loft para medyo makalipad-lipad naman na sila. Tapos tuturuan na natin paano pumasok dito sa ating double door, mga singko, para pag matuto na sila, eh, pwede ko na silang pakawalan dito para may unti-unti na silang mawala, matuto, mga singko. So ayun, sana wag madakit ni Boy Dakit si Bato tsaka si ating Jansen White Bandit. So ayun, bali ilalagay na natin sila dito. Pero bago yun mga singko, eh syempre, dahil alanganing oras, nagpapatuto tayo ng mga young bird. Eh, pakakawalan na natin sila para naman maka lipad-lipad sila dito, ma-memorize na nila yung paligid nila kung saan sila dadapo. Ang gusto ko mga singko, eh, umaakyat sila dyan sa building para medyo mas malawak yung kanilang viewing. Para pag lumipad, eh, alam nila yung dadapuan nila sa taas. Kahit papano, eh, medyo iwas sa walain. Tsaka ganitong oras tayo nagpapakawala sa mga young bird, yung alanganing oras, yung wala nagpapalipad. Para kahit lumipad sila, pumitik mga singko, eh, wala silang makakasabay mga singko ng mga lumilipad na kalapati. Dahil pag umaga at saka hapon, eh, sobrang dami mga singko na lumilipad dito. So ayun, bali gagawin natin, eh, hayaan muna natin sila na gumala-gala dito sa ating Taiwan Loft para masanay sila. Kung gusto nilang pumasok, eh, pwede silang pumasok dahil ire-ready na natin yung pagkainan nila dito sa loob mga singko. So ayun mga singko, bali iiwan ko muna yung ating bati-bato saka yung <laughs> ating Jansen White Bandit sa loob. Eh dahil hindi pa sila marunong, bartolina muna sila dito sa ating Taiwan Loft. Init na naman. Sisilipin natin kung gaano kaganda yan. Umuupo na. Mukhang gusto na mag-itlog to mga singko. Kung gaano kaganda yung mga nakuha natin. Ayun, oh. Meron pa siyang mapula-pula sa dibdib. Ayun, oh, napakaganda niya. Bali, mas maganda yung kak dahil nga kitang-kita yung kanyang kaliskis sa kanyang katawan mga singko. Ayun, oh. Pero itong hen, hindi siya gaano. Pero maganda kasi tingnan mo, halos magkamukha sila. Yung parte na bandang ulo mga singko nila, eh medyo dark. Ayun, oh, solid. Pero pagdating na dito sa may katawan, eh nagkaroon na siya na parang kaliskis na mapakaganda. Yan ang nagpapaganda sa kanila, yung kaliskis nila. Pero parang back to back sila dahil nga yun, oh, pare sila ng ulo. Ayun, oh, pare sila ng dibdib.
Oh, pares na pares yan, mga singko, ayan, oh. Medyo mapula-pula pala yung dibdib na ito. Yung hen naman, eh, medyo mapusyaw, pero may konti eh. Ayun, oh, napakaganda nila, oh. Pero na pero ang laki na itong cock. Mga singko, ang laki nitong cock natin. Ang gwapo. Bali, mayroon siyang leg band na personalized. Ito, commercial. Ayan, bali, ito yung sasalang natin na laruan natin para pag nag-anak, eh, meron tayong ganyan na lilipad, na palipad-lipad lang dito sa may pwesto natin. Ayan, oh, parang Andalusia ang dating niya eh. Pero dito, eh, parang nagkalis na parang kamukha nitong cock natin. Ayan, oh, itong isa. Ayan, oh, naglilimlim na yan, mga singko. Pero mas maganda ito. Pero dito, eh, kakaiba naman yung kanyang kulay. Kaya sila ang pinag-pair natin. Back to back sila, mga singko. Sana maglabas na mas maganda pa dito sa cock. Kasi minsan di mo masasabi kung ano yung ilalabas. Kung mas maganda sa kanya o mas pangit, mga singko. May chance pa nga maglabas minsan ng blue bar checker itong mga to. <laughs> So kaya, bali, ito yung isasalang natin ngayon na isang pares. Bali, ang tawag nila dyan, mga singko, eh, Ross. Yan yung tinatawag nilang Ross Recessive Opal Spread. Bali, ito yung muna yung una. Ngayon, yung bakanting mga kulungan natin tulad nito, tsaka to, mga singko, eh. Pipili pa tayo dun sa may laruan natin kung ano mga pwede nating isalang. Pero ito na yung napili nating isa. Dahil nakita ko dun sa may pwesto, sa may laruan natin, eh, pares na pares sila talaga. Ayun, oh, sobrang barako niyan, mga singko. Bagay na bagay, oh, lalandi pa. <laughs> Mukhang gusto lang umitlog ng ating mga kalapate. Dahil nga sabik na sabik itong mga to, palipad-lipad lang sila doon sa kulungan ng mga laruan natin. Eh ngayon, nahiwalay sila kaya, you know, sabik. Sabik. Paglagay ko nga dito, eh, nagmate na kaagad yan. Yun, oh. Ang ganda ng kak. Napakalaki niya. Napakaganda. Napakaangas. Ang laki ng katawan. Itong hen, eh, ganun din. Maliit lang siya, pero maganda naman ang kulay. Bali, ito yung unang pair natin. Ayan, oh, napakaganda. Sakto-sakto. Meron na tayong tatlong pares na nabuo. Ito yung una na pair natin. Ito naman yung pangalawa. Ayan, oh, may itlog na yan. Ito naman yung pangatlo na natabi natin. May sibong na. May itong sibong niya, mga singko. Silipin natin. Ang ingay ng mga ringneck. Yung sibong niya, mga singko, eh may nakikitaan akong parang pula. Ayun, oh. Parang pula na umuusbong. Mukhang kakaiba naman yung kanyang nilabas ngayon. Yung isa, eh, hindi ko pa maaninag dahil mas malaki ito eh. Pero parang itim naman yung isa. Hindi ko alam kung... Ayun, oh, parang black naman. Pasilip naman ako, pogi. Pasilip naman. Ayan. Itong isa naman, ayun, oh, parang black. Pero may pula-pula rin, mga singko. Ayun, lumabas na. Mukhang magkamukha itong kanyang nilabas. Ay, hintay-hintayin natin kung ano magiging kulay nito dahil medyo excited eh. Yung lalaki eh pula, yung babae eh itim. Ano kaya itong kulay?